Hello mga kaibigan, this is Trixie Baby once again for another episode of The Humble Servant in Action. At talaga pong parte po ng mandato na ating kapulisan na magbigay serbisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga hinterland areas. At sa araw na ito mga kaibigan, makakasama po natin mismo ang ating humble servant, ang ating Chief P N P na si Police General Benjamin Acorda Junior para sa isang community outreach program dito sa Sitio Tarukan.
Ngiti ang sumalubong sa ating humble servant dito sa Sitio Tarukan sa Capas, Tarlac. Ito rin ang pumawi sa pagod ng ating butihing general at pati na rin ng ating mga kapulisan. Ikinagagalak ng ating Chief P N P na mabisita ang ating mga kababayang Aeta na simpleng naninirahan sa tuktok ng bundok. Masayang nagkukumpul-kumpulan ang mga kabataan.
Mga kaibigan, kasama po natin ngayon ang mga kabataan ng Sitio Tarukan at sa likod po, makikita niyo po ang mga ipamimigay ng ating kapulisan at saka kasundaluhan para sa mga kabataan dito sa Sitio Tarukan. Masaya ba kayo? Opo! Kaway naman kayo dun, oh. Kaway, kaway.
Nabubuhay lang po kami sa aming mga pananim, pagbubungkal ng lupa. Binababa sa bayan para maibenta, para makabili ng bigas.
Lahat ay nag-aabang at nasasabik na makita ang kanilang panauhing pandangal. Kasama ang mga personahe ng Tarlac Police Provincial Office at ng Police Regional Office three. Isang community outreach program ang isinagawa para sa mga taga-Sitio Tarukan. At mismo ang ating humble servant ang namuno sa activity na ito. Namigay ng mga maagang pamasko ang ating mga kapulisan at munting regalo din ang kanilang handog para sa mga kabataan.
Marami pong salamat sa inyo lahat. Minamahal namin mga army, mga pulis. Salamat na maraming tulong ninyo sa amin.
Maliit man o malaki, malaking bagay po sa amin yun. So, yun po ang aming pasasalamat naman.
Para sa mga taga-Sitio Tarukan, isang napakalaking bagay ang mahandugan ng isang biyaya mula sa ating mga kapulisan. At mas naging espesyal ito dahil mismo ang ating Chief P N P Acorda ang personal na bumisita sa kanila. Kahit papano, ramdam nila ang presensya ng mga kapwa Pilipino, mga Pilipinong nagsisilbi sa ating bayan na may puso at may pagkamakabayan.
Mas maganda po yung uulitin ni Sir yung bagay na yon para po ang mga tao dito meron naman pong uh, ikabuhay na pwedeng makain.